Kaninong pangarap naman kaya ang matutupad? Grabe, nakatamad naman i-hatch to. Uy, mukhang bago lang to sa Grow a Garden ah. Like nga natin. So, siya si Crambay. Crambay? Hala! Ba't siya naghala? Hi! Ikaw ba yan, Kuya ROLYN? Hindi! Bago lang po ako. Napapanood po kasi kita. Hala, napapanood niya ako! Oh my God. At dahil napapanood niya ako, feeling ko meron siyang pangarap. May pangarap ka ba? Opo, meron. Uy, meron daw siyang pangarap. So, tatanungin natin siya kung ano yung kanyang pangarap. Ano ang iyong pangarap? Pangarap ko po sana ng mga pet. Di ko po kasi paano kunin, Kuya ROLYN. So, pangarap niya raw ng pet. Tapos, ko shekels, kuya. God, gusto niya raw ng pet at shekels. Syempre, tutuparin natin yan. Ang pangarap mo ay matutupad ngayon. Hala, parang pinapanood ko lang to ah. So guys, ito yung i-blessing natin sa kanya. Ito, Corrupted Kitsune. Kitsune! At dahil dyan, i-blessing na natin sa kanya.
Magpakailanman hindi magbabago.
Oh my God, ayan, hawak niya na. So meron ako dito, 181 trillion.
Magpakailanman hindi magbabago.
Meron na naman tayong natupad na pangarap. Ikaw, ano ang iyong pangarap?